Ito si Kuya, oh. Hello, Kuya. Kayo yung nag-magic nakaraan, no? Kay Diwata.
<laughs>
<laughs> Ang galing si Kuya. Ano masabi niyo, Kuya? Nakapag-perform kayo kay Diwata?
Diwata.
Oo. Nakapag-perform kayo niyan. Naging ano siya. Mini-magic niya siya.
Oo nga.
<laughs> Ang galing. Galing niyo po, Kuya. Thank you.
Thank you.
Napanood mo pala siya?
Edwin the Great po.
Opo. Opo, Edwin the Great.
Opo.
Ah, may page din kayo?
Meron, meron.
Ah, may page.
Esmeralda.
Esmeralda.
Pero siya, ano,
Esmeralda. Ayun ang kanya. Street Performer, The Great Magic Balancer. Ah, Magic Balancer din yung gano'n sa Esmeralda, okay. Eh, saan pa kayo galing yan, Nay? Saan pa saan pa po?
Kanina pa, sa review.
Upper View.
Opo. Eh, opo.
Magpe-perform uli kayo mamaya. Eh, ah, okay.
Medyo nag-aalop ako, papahinga mo.
Babalik kayo kay Diwata mamaya.
Opo.
Okay.
<laughs>
Mamaya alas 6 pa daw siya eh.
Wala pang tao dyan.
Okay, salamat po, sir.
Wala pa gaano, pero mamaya pa siyang alas 6. Galing po kasi ako doon. 6 pa daw po siya darating.
Oo.
Mabuti naman.
Oo. Salamat po, sir.
Alas 6 pa siya dadating.
Ano, nasa SM daw siya sa Caloocan. Siguro mga 6 daw. Tapos perform uli kayo doon. <laughs> Ang galing na eh, napanood ko.
Alas 6 ang ito.
Ito po, 6.
Tama-tama, may makakawala ko pa.
Oh, malapit na. Ah, okay. Sige po, sige, sige.
Layo lang.
Oo. <laughs> Ah, kararating nyo lang?
Oh.
Kararating nyo lang din?
Oo.
Nilakad nyo lang?
Nilakad na yung
Layo.
Saan kayo galing?
Naubos na kami ng ano, budget.
Fairview ba?
Ha?
Fairview.
Sakto yung budget namin.
Fairview.
Pamasahe.
Ah.
Doon lang kami sa Sandigan Bayan.
Oo, kaya na may, pag may mga pinupuntahan pala kayo, dala nyo pa yung box, no?
Oo.
Bit-bit nyo pa yung box.
Kasi mga
Oo. Ay, sabagay, tiyaga-tiyaga lang, no? Sige po. Salamat po, ha. Sige, napanood ko po yung ano nyo sa ano.
ano ka?
Sige.
Ka na din.
Ah, mamaya babalik po ako.
<laughs> Ah, okay.
Sige po.
Sige.
Sige. Kaya lang may sound daw kayo ginamit, yung sound na ano, yung pang-copyright daw.
Salamat.
Oo. Kasi naka-copyright yung nagbi-video eh. Ayaw nila may sound na ano, naka-copyright sound.
TikTok lang pala dyan, dadating.
Oo.
Ah.
Dapat yung sound daw yung ano, yung iba, hindi siya pang original na tugtog para hindi na copyright yung nag-video. Sige po, Nay. Sige.
Yun.
So yan sila ate, siya yung nag-video doon kay Diwata na ano, na gagawin daw niyang palaka. So yun. Yung nakat na video ni Diwata kasi nga may sound na copyright, pero sinabihan ko na rin na huwag gagamit ng mga original song kasi makakaiwas din yun sa ano, sa video nila. Makakabawas ano, di rin sila i-upload yun kasi yung vlogger makaka-copyright nga. Pero ang layo ng pinanggalingan nila, no? Bit-bit pa pala nila yon. Ngayon nandyan uli sila kay Diwata, magpe-perform uli sila. Wait lang nila si Diwata. Ang galing nga ng magic ni Kuya, napanood ko. Ayun sila.